Minsan maririnig namin sa sa mga dumadaan na mga taga-subdivision na ay mga tao dyan, mga mga squatters man yan. Parang parang minamaliit talaga kami doon.
Parang wala kaming ano, ano, pag-asa na makaalis kami doon.
Yan ang pinaka-importante sa buhay ng tao, yung uh, may, may sariling tahanan.
Yung buhay po namin doon ay pag umuulan po, binabaha po kami, pumapasok po sa loob ng bahay namin. Yung mas la, uh, pumapasok po sa loob, pati sa kwarto. Uh, yun po ang, ang problema namin sa doon sa pinanggalingan namin.
Pag umuulan doon, nag-overflow yung ano, daanan talaga ng tubig yung bahay namin, papuntang Basakan. Parang wala kaming ano, ano, pag-asa na makaalis kami doon.
Uh, every time na sumasakay kami ng tricycle galing palengke, sinasabi sa amin na pag tinatanong kami ng driver, saan ka bababa? Pag sinabi namin na sa Block seven, ay sa Purok Gurutok, ibig sabihin, purok na mag- masikip, maraming tao, parang ganun ang, ang tingin ng mga tao sa amin is mababa talaga. Pag ma- ang sa, ang sa gilid namin ay subdivision, nasa gilid kami. Minsan maririnig namin sa sa mga dumadaan na mga taga-subdivision na ay mga tao dyan, mga, mga squatters man yan.
Nagpapasalamat nga kami na nabigyan kami ng relocation dito. Parang peaceful na ang aming, uh, mayroon na kaming sariling tahanan na pagka hapon, galing sa trabaho, uh, mayroon ka ng tahanan na uwian kasama yung pamilya mo. Yan ang pinaka-importante sa buhay ng tao, yung Uh, may, may sariling tahanan.
Sa mga bahay dito sa uh, Kasadya Village, Surallah, nagpapasalamat po kami sa inyo, sa National Housing Authority. Nagpapasalamat po kami sa ng malaki sa inyo sa binig uh, sa blessings na binigay ninyo sa amin, na nakatira na kami ngayon dito sa uh, Kasadya Village. Naging komportable kami, ang aming mga anak naging komportable na rin. Tsaka kumbaga proud sila na andito kami dahil biniyayaan kami ng ganito kalaking uh, biyaya.
Uh, maraming maraming salamat sa proyekto ng gobyerno na sa pamamagitan ng uh, National Housing Authority dito sa Surallah, nagkaroon ng ganitong housing proyekto na magkaroon ng relocation yung mga walang bahay.